Ang bansang Ireland ay isa sa safest country. Marami rin sa mga kababayan natin ang tahimik na namumuhay at naghahanap buhay sa bansang ito. Kung kaya't laking gulat nila nang ang isang Pinay na estudyante ay dinukot at pinatay ng isang taga rito. Ano nga ba ang nangyari dito? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kabochok, ang kalunos-lunos na sinapit ni Justine Valdez sa bansang Ireland. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Taong two thousand five nang dumating si Justine Valdez sa Ireland upang makasama ang kanyang mga magulang na parehas O F W sa nasabing bansa. At dahil nag-iisang anak lang si Justine ng mga ito, dito na rin niya nagustuhang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Kumuha ito ng kursong Finance and Accountancy sa isang universidad sa nasabing bansa. Kasama ang kanyang pamilya, nakatira sila sa isang tinatawag na The Garden of Ireland. Si Justine ay mabuting anak. Bukod sa paghahanap buhay ng kanyang mga magulang, tumutulong din ito sa pamamagitan ng pagiging working student na mamasukan ito bilang care assistant at tuwing may free time pa ito, nagwe-waitress din ito sa isang restaurant. May nineteen, twenty nineteen, matapos ang duty nito sa restaurant, nagtungo muna ito sa police station upang kunin ang kanyang residency permit bago magpunta sa gym. Nang matapos na ito sa gym, mag-aalas sais na ng gabi, agad itong nag-message sa kanyang ina na siya ay pauwi na. Sumakay ito ng bus at pagdating sa bus stop, bumili muna ito ng tinapay na binili ng kanyang ina. Ang station na binabaan ni Justine ay nasa fifteen to twenty minutes lamang ang layo sa kanilang bahay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na ito nakauwi. Lubos ang pag-aalala ng mga magulang ni Justine dahil ang alam nga nila ay pauwi na ang kanilang unika iha at kung meron pa itong dadaanan ay tiyak na magsasabi ito sa kanila. Hindi na din malaman ng mag-asawa kung ano ang kanilang gagawin. Bandang six twenty ng nasabing gabi, nakatanggap ng tawag ang mga kinauukulan mula sa isang babae na napadaan sa binabaang station ni Justine. Ayon sa babaeng ito, meron daw isang kotse na nakaagaw ng kanyang pansin dahil nakatigil ito sa gitna ng daan na walang kahit anong signal light. Isang black Nissan daw ito. Isang lalaki daw ang pwersahang isinakay ang isang babae sa nasabing sasakyan.
At dahil nga daw nakaharang ito sa daan, nag-overtake na siya dito. Makalagpas daw siya sa kotse na to, may bigla siyang narinig na isang malakas na tili. Ang babae pa nga daw na sapilitang isinakay ay napatingin sa kanya na parang humihingi ng tulong. Matapos daw ito ay nagsigawan na daw ang dalawang nasa loob ng sasakyan at dito daw niya napatunayan na may masamang nangyayari kung kaya't napagdesisyonan niyang agad i-report ito sa kinauukulan. Nang inilarawan nito ang nasabing babae, ito daw ay mukhang Asian. Ilang minuto lamang ang nakalipas matapos ang tawag ng nasabing babae, isang tawag ulit ang natanggap ng mga kapulisan mula sa isang lalaki na dumaan din sa binabaan ni Justine na station. Meron daw siyang nakitang isang babae na nakasakay sa isang black na kotse. Nakasakay daw ito di umano sa likod at parang kinakalampag ang salamin na parang humihingi ng tulong. Hindi lang daw siya sure kung humihingi nga ba ito ng tulong o kumakaway lang. Matapos ang mga nasabing tawag sa mga kinauukulan, agad silang nagpunta sa lugar kung saan daw nakita ang nasabing babae. Dito ay nakakita sila ng isang basag-basag na cellphone at tinapay sa mismong kalsada. Samantala, ang mga magulang ni Justine ay lubos ang pag-aalala kung kaya't nag-report na din ito sa mga kinauukulan. Dito na naisip ng mga pulis base sa description ng dalawang tumawag na maaaring ang sinasabi nila ay si Justine at maaaring ito ay dinukot. Agad nagsagawa ng investigasyon ng mga kinauukulan. Naglunsad din sila ng malawakang search and rescue operation. May twenty, twenty eighteen, three A M, hindi pa rin nahahanap ang dalaga, ngunit may impormasyon na ang mga kinauukulan ukol sa nasabing Nissan Black at kung sino ang nagmamay-ari nito. Dahil sa mga C C T V at mga description ng mga tumawag, nakuha nila ang plate number ng nasabing kotse at napag-alaman na ito ay pag-aari ni Mark Hennessy. Sino nga ba si Mark Hennessy? Ito ay isang forty-one years old na may asawa at dalawang anak na nakatira malapit sa bahay nila Justine. Agad pinuntahan ng mga kinauukulan ang bahay ni Mark, ngunit bigo silang matagpuan ito. Ayon sa pagtanong-tanong nila sa mga kakilala nito, huli daw di umano nilang nakita ito sa isang pub, isang oras lang bago mapabalitang nawawala si Justine. Five na daw ng hapon ng May twenty umalis ito sa nasabing inuman at bumalik ng eleven ng hating gabi. Ngunit hindi daw ito nagtagal, kung saan nagtugma sa mga sinasabi ng mga nakakita at pagkawala ni Justine.
Ang sinakyan naman ni Justine na bus ay may C C T V kung saan kitang-kita dito na ang Nissan na black ay sumunod dito hanggang sa station na binabaan ng dalaga. Kung kaya't ang mga impormasyon ang nagtulak sa mga kinauukulan upang hanapin ng husto si Mark. Sa tulong ng presko na ginawa ng mga kinauukulan, mayroong nakapagsabi sa kanila na ang sasakyan ni Mark ay nakaparada lamang sa isang business district sa Dublin na agad namang pinuntahan ng mga kapulisan. Dito nila nakita ang sasakyan at si Mark na nakaupo sa driver's seat na duguan. May hawak itong kutsilyo. Ang mga dugo sa katawan nito ay kasama ang dugo ni Justine. Sinaksak nito ang sarili bago dumating ang mga pulis. Nanlaban pa ang lalaking ito kung kaya't nabaril ito ng isang pulis sa leeg. Sinubukan nila itong iligtas ngunit ilang sandali lamang ay binawian na ito ng buhay. Sinubukang tanungin ng mga kinauukulan ang kinaroroonan ni Justine, ngunit hindi na ito nakapagsalita at nawala na ng hininga. Sa pagsisiyasat sa loob ng sasakyan ni Mark, nakita nila dito ang isang sulat na may nakalagay na sorry at Fox Castle. Dito naisip ng mga pulis na maaaring sa Fox Castle nito dinala si Justine. May twenty-one, twenty eighteen, matapos ang paghahanap sa paligid ng Fox Castle, natagpuan nila si Justine na isa ng malamig na bangkay. Ayon sa pagsusuri ng bangkay ng biktima, sinakal ito sa liig hanggang mawalan ng hininga. Halos dalawang araw daw di umanong walang buhay na si Justine. May nakita ding mga pasa at sugat malapit sa ari nito na indikasyon na tinangka ng suspect na pagsamantalahan ang biktima. Walang malinaw na koneksyon si Mark at Justine. Hindi ito magkakilala. Hindi naging malinaw ang motibo ni Mark para dukutin ang dalaga. At dahil nga patay na ang suspect, hindi na masasagot ang mga bagay na ito. Ayon sa theory ng mga kinauukulan, maaaring si Mark ay naghahanap lamang ng biktima ng gabing iyon or maaari din na si Justine talaga ang puntirya nito at matagal na nitong minamatyagan. Ayon naman sa pamilya ni Mark, ito daw ay nawawala sa sarili kapag nakainom at nakadroga. Tumawag pa daw ito sa asawa at inamin ang lahat ng kanyang ginawa kay Justine ng araw na yon.
At dahil nga patay na si Mark na mismong gumawa ng krimen, hindi na nilitis pa ang kasong ito. Pinayuhan na lamang ng judge ang mga kapulisan na mas patatagin pa ang kanilang paraan ng komunikasyon upang maiwasan at masugpo kaagad ang mga pangyayaring tulad ng kay Justine. Ang mga Irish at mga kababayan natin ay lubos ang pakikiramay sa mga naulila ni Justine. Nagtulong-tulong din ang mga ito lalo na sa pinansyal upang maiuwi ang bangkay ng dalaga sa ating bansa upang dito iburol at ilibing. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.